Hello guys. Ayan. Kinukun yung box ng Jollibee nilagay ko dyan kasi gusto kong hulihin yung mabait, yung daga, yun kasi tawag ko eh, mabait. Ngayon, naung nangunguna yung ipis. Ayan oh, mga alaga ko oh. Oh, diba? Ang sipag, nanguna oh, ayan oh. Punta siya doon oh. Tatago siya doon. Mm. Kasi huhulihin ko sila. Kawawa naman patayin, di ba? Ikukulong ko sila. Yan. Huli na, wala na. Ngayon, yung mabait naman, ayan. Ayan siya, oh. Yung mabait. Ayan. Naga tago, takot sa kamera. Parang alam nila na alam nila na <laughs> binibidyohan ko sila. Kasi, pwede ko ba yung patayin? Di ba? Kawawa naman pag pinatay. Yan. Hulihin ko sila. O, di ba? Ilagay ko sila sa lagayan. Pwede ba yung ganyan alagaan, guys? Yung ganyan na, ano, mabait. Huhulihin mo. Tignan mo na may tsura, oh. Diba? Oh, takot, oh. Patakbo-takbo. Ang sarap hawakan ng buntot. <laughs> Ah, tignan mo naman, ang cute. <laughs> Yan ang alaga ko, guys, oh. Siyempre, open ng bahay. Libre silang pumasok. Lalo pag may naamoy silang pagkain, oh. Tingnan mo, oh. Sipat ay mga naong, no? Ara, sipata kayong mga naong. Nawara, oh. Ang sarap. Para ang sarap kurut-kurutin ang paa. <laughs> Hawakan ang buntot. Pero nangangagat yan eh. Kaya hindi pwede. Hinap, kaya binidyohan ko na lang, ayan. Kasi gusto, nilagay ko, yun nga, gusto kong pumasok sila doon sa ano, sa box ng ano ng Jollibee. Kasi takot naman sila para mahuli ko, diba? Kukulong ko sila. Lagyan silang pagkain. Eh, tagat, ang cute nga eh. Pag nakita mo sa personal, ang cute eh. Hmm, ayan, ganyan kasipat oh. Arang sipata ka, Jo. Kaya pag kumilos akong kunti, ayan, takbo, takbo, takbo sila, takbo. Para na gani ko dyan ng estatwa, naka-stay lang ako. Tapos yung aking kamera, yun lang pinapaikot-ikot ko para makita sila, ayan. Hmm. Kasi naninimot sila ng pag may naamoy silang pagkain sa sahig. Tignan mo. Wala namang nakita pagkain. Siguro, eh, ganun talaga ang mabait eh. Mabilis ang pangamoy eh.